Go. <laughs> Okay na yan. Ito na lang, ito na, ito na.
Ito na po.
Okay na, sige na. Sige na. Okay na yan. Okay na, sige na. Pamasahe mo, dagdag mo na pamasahe yan.
Salamat.
Biglaan lang yung uwi mo. <laughs> Ito na ba yung last trip mo? Ito na?
Uy, salamat.
Oh, sige, sige, ma'am. Okay na.
Natin eh.
Hindi na yan, okay na yan. Kung di lang biglaan yung uwi mo, di.
Okay lang naman.
<laughs> Sige na, okay na yan.
Salamat po.
Sige, ingat kayo sa biyahe. Sige, bye-bye. So, mga lods, abot na sa last trip. Kuwait ka rin, ma'am, no?
Kuwait na walang ano.
Ano yan, exit ka na?
Exit visa na hindi tapos ang kontrata.
Hindi tapos?
Hindi po.
Bakit?
Migrate sila sa ano, sa London.
Ah, okay.
Biglaan pa, dahil 2 weeks na lang bago, 2 weeks bago mag-flight, eh, doon pa lang nila sinabi na uuwi na ako.
Naku, hindi ka nakapaghanda, hindi ka nakaano.
Pero okay lang, at least eh, pinauwi ako.
Pero sobra taon ka rin doon.
Ano po eh, 4 months na lang para mag 2 years.
Sayang, no?
Mm.
Tapos biglaan pa yung pagkasabi sa'yo.
Sabi sa akin na ano, mababa kaya magmamigrate kami sa London, uwi ka na lang o ihahanap ka namin ng employer. Sabi sa akin, ay ayaw ko mag ano, ng ibang employer, sir, sabi ko. Ako din, kung maaari lang galing ng ibang employer, eh, sabi niya kaya. Uwi na lang ako, exit ako. Sabi nga nila, maswerte ka sa una, pero sa pangalawa, hindi. <laughs>
Bakit pangalawang ano mo na yan?
Ano yan, almost 9 years sa Saudi.
Ikaw?
Oo.
Tapos,
Tapos dito lang, dito sa Kuwait, sinubukan ko lang naman dito sa Kuwait. Yan, 1 year and 8 months.
Pero ano rin, ano rin. Sabagay, tapos mo rin sana kung hindi lang nag-ano, migrate. Kuha ka muna ticket, ma'am, kung anong oras ang ano nyo. Kuha ka ticket pag ano. Kain ka muna, wala kang makainan dyan, ma'am. O, pag matagal pa, marami naman makainan dito, ihatid kita. Okay, kuha ka muna ticket doon. Yan, ano, Isabela, sa mga ano na yung biyahe, Isabela yan. Wait lang. Bago natin ibaba yung gamit mo.
Pang Isabela po, o San Mateo?
Santiago lang po kayo, ma'am.
Santiago, sige. Dito na po, kuya.
Alis, anong oras?
Oh, paalis na, last trip na yan.
Last trip na? Kaya.
Sa 3:30, ma'am. 3:30?
Last trip pa.
Baka tanghali na. Kasi traffic yung Santa Fe.
Magkano, kuya?